Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? So ayan, for today's video po, bibisita muna tayo sa ating mga kapitbahay, mangungumusta, at aalamin natin kung ano bang ginagawa nila sa araw na ito. And guys, ang ating dadaanan, pasensya na at napakamagubat na. Oops! Putik. Tayo ay mamamasyal sa mga kapitbahay natin, mga kapwa ko katutubo dito sa lugar namin. Ano, may naglalakad na estudyante. Ayan, guys. So, ayan, may kasama po ako si ang aking pamangkin si Jamaica. Naman. Ayan guys. Ito po ay baryuhan sa may ibaba namin. Ayan. Ganda ng views dito guys. Guys, nakikita nyo ba yung view? Napakaganda po ng view dito. Ayan o. Wow. Grabe. Oh, beautiful place. So beautiful. Opo. Parang mga walang tao. Tao po. Nag-ano ka, tiya?
Nagabambasket.
Ah, nagagawang basket? Pwedeng pumasok. Kami ay namamasyal ba? Guys, ang lugar nila, no? Lahat ganito po yung lugar dito sa amin. May sariling tubig. Ayan.
Saragpot mahangin.
Hi, tiya! Kumusta? Kumusta po? Oo nga, tiya. Maganda-ganda eh. Buti nga dito sa inyo, hindi masyadong malamig. Ano ho yan? Patingin nga po. Wow. Hi guys, yan yung products na ginagawa ng mga taga rito po sa amin. Na ano nga tiya pangalan mo?
Margaret.
Margaret. May asawa na po kayo? May asawa po kayo dito?
Oo, wala naman sa ba? Sa bukid.
Nasaan po ang inyong asawa? Oh, anong trabaho sa bukid? Hi, kumusta? Apo niyo po? Ay, bunso niyo? Oo. Anong grade na po?
Yan. Grade 1.
Grade 1. Lagi po kayong nandito sa bahay?
Minsan sa dito, minsan sa bukid.
So, sa bukid. Oo nga naman.
Nagmga magkukuha na eh, tatanim na lagi ng mais.
Oo. Buti nga kayo, tiya, may natatamnan ng mais. Kami nga ay wala. Ay, dun nga lang sa baba ng bahay ko ang taniman ba?
Bukas po babalik ako dito. Okay lang po ba? Nandito kayo bukas naman.
Ayawan ang
Ano nga pangalan mo ulit yan? Nalimutan ko na.
Margaret.
Margaret. Bukas ng umaga, magdadala ako ng kahit kaunting grocery ba. Ah, hintayin mo ako. Pwede sumama sa bukid?
Mm. Ay, ano naman sasama? <laughs> Wala.
Malayo po kayong, malayo ba yung bukid nyo?
Kita mo doon pa sa magaling kung amin din yung ay nakipagtanim din lang kami.
Ah, nakikitanim lang kayo.
Mm.
Ay,
Malayo ang mga lupa eh.
ano pong inyong mga tanim doon?
Ay di mga saging, mga San Fernando.
So guys, ito po ang bahay ni Nanay Margaret. Yan. Anong oras po ang uwi ni Tiyo?
Nako, mamaya kayo.
Hapon pa.
Mm.
Matanda na rin. Ilang taon na rin po si Tiyo?
Wala pa 50 yun.
Uy, pero nga naman, nagbubundok pa. Ano kung malakas pa?
Mm.
Hindi naman ho nagko-construction.
Wala na nga kaya pero masakit na daw ang kayang bayawa.
Wawa naman. Ayun ka naman, Tiya, matanda na rin naman kahit papaano nga naman.
Ay, malaki ang imati yung pag-o. Sandaan.
Aruy, 100. Ay, bago na.
Oo nga, binili kong isang kilong dito.
Isang kilong bigas na yung 100 pesos.
Oo.
Ano naman.
Gagay ang kalaki.
Gano'ng, I mean, gaano katagal mo, Tiya, yun natapos? Ilang araw?
Nako, bago natapos, malaki din.
Ilang araw halos?
Ay, hindi naman araw-araw. Ay, papaano nga kung araw-araw. Di.
Linggo, linggo.
Oo.
Pero kung estimate mo, halos maghapon, kayang tapusin.
Hindi kaya yun.
My goodness.
Ay, lina, in aring are, kinukuha pa sa lata para magpareho baga. Pareho ang kanyang ano. Ay, ganam, kahirap yun.
Ibig sabihin, yung ganun kalaki, hindi lang maghapon yung ginawa. Tapos
Nako, hindi kaya ng isang linggo yun.
100 ang ano, bayad.
Oo.
Tapos yung isang kilong bigas, 100 pesos.
Ay, ang sukli is 30.
70.
Mm.
70 is, oh, grabe. Mahirap tiya yan ha, masakit sa kamay. Na-try ko na rin ho kasi gumawa niyan. Dahil noon nag-project ako na kailangan, project ba sa school?
Oo.
Nako, masakit, nakakasugat ng kamay. Tapos yung ganito, oh, ano,
Ay, ari nga, oh. Ayan, oh, hiwa na ng mga ano, ganiri, nakakataga.
oh, ay nakakataga yan. Tapos yung pangpagkuha niyan sa gubat, 'di ba?
Nako, talagang
Kukunin mo yung nito, yung ano ba to? Bok, ano to? Ano to, te?
yung ano daw, silimpugo.
Ayan, ay kukunin mo pa yan sa gubat. Iyo pang yang yayas-yasin ng manipis.
Mm, papatuyuin pa. Ay, gala mo nga yun.
Papatuyuin pa. Tapos 100 pesos.
Sa totoo lang, tiya, ako nga ngayon lang nakapamasyal ba? Kaya hindi niya ako kilala, pero ako taga riyan lang. Hindi ako nag-aalis ng bahay. Hindi ko ini-expect na ganyan kamura. Bakit pag binibili ng mga foreigner ho ay mahal?
Ay, oh.
Di ba, tiya? Di ba nagbibinta ka rin sa foreigner minsan? Ah, di ba mahal?
Oo. Ay, aring nga ganire, nakabita ako 100.
Oh, ang liit-liit niyan.
Perla ang baso.
Ang liit-liit.
Yung mababa lang, ikay may takip. 150. Oo nga.
150 na agad. Eh.
Sabi ko nga, pare-pareho namang hanap buhay. Eh, di huwag namang sobrang ang presyo mababa.
Kaya nga po.
At iyan naman pagka ibibinta, hindi naman gaan ang presyo siguro eh.
Hindi ho. Siyempre mahal.
Mm-mm.
Yung mga foreigner ang bumibili eh.
Di malaki naman ang kanila.
Kaya nga.
Paano lang naman sa nagawa.
Kaya nga po.
Sa hirap na lang. Ako, talaga.
Guys, si Nanay Margarita po. Margarita po na. Nanay Margarita po ay isang katutubong IRAYA, ano po, na dito sa Oriental Mindoro. Ang hanap buhay po nila ay ang gumawa ng yan, basket. Yan. Yan po yung sari-saring design ang ginagawa nila. Sari-saring hugis, iba't ibang laki. Yan po yung pinagkakabalahan nila dito, hanap buhay. Pag hindi po yan, wala. Pag sila nasa bahay, yan ang ginagawa nila. At pag sila naman ay araw, minsan kalimitan, nasa bukid po sila. Nagtatanim. Ayan, minsan nakikitanim. Yan po. Tiya, tumigil ka nga, hindi ko makita.
Ay minsan ari nakakatubok pa.
Nakakatusok.
Oo, sa kamay.
Ay, natural. Ay, sa tilos baga naman ang anong yan.
Oo. Naku. Masakit na ang likod.
Hindi biro ang paggagawa.
Talaga. Pag hindi na mauninaw,
Hindi na makita. Ano po?
hindi na.
Yan. Yan po ay, napakaraming tusok bago matapos ang isa. Ganyan po kahirap ang ano niyan. Ang paggawa niyan. Tapos bibilhin lang po minsan ng ibang mamimili ng napakamurang price. So, hindi ka magtiyaga. Di ba? Hindi ka magtiyaga, wala kang kakainin.
Ay, oo.
Yeah.
Pag hindi nagtiyaga, walang malalaga.
Tawa mo, tiya, pag walang tiyaga, walang nilaga.
Oo.
Oo, talagang sabihin-sabihin niya ng aking nanay dati. At yan din ho, ang sinasabi ko sa mga anak ko.
Oo nga.
Hanggang ngayon. Kailangan eh. Medyo butas-butas na rin po ang kanilang bahay. So, dito pa naman po sa lugar namin, kita nyo naman sa labas, di ba? Napakalakas po ng hangin.
Ayan. Pero dito po ay may sarili silang tubig. Ayan. Ano po yung mga anak nyo rin?
Hindi ko anak yung ari.
Yung isa.
Oo.
Anong grade mo na, Nine?
Banda.
Ah, grade 1. Ilang taon na po?
One.
Ha? Pero anak niyo po. Sa si mama mo, be? Si Ate Maribel nasa inyo? Wala.
Ari daw, tutulog na manulugan na laang, wala diyan na kanyang mama.
Ah, dito lang ang manunulugan.
Oo, ano baga, nagniniyog. Na ando na sa palangan.
Ah, nagkukupras. Oh, naman.
Ay dito lang siya sa kapasok.
Pero nauwi din dito si Ate Maribel.
Hindi na, tutulog na daw nga dito.
Pero hindi ibig sabihin, nabalik din po dito pagka ano.
Oo, pag nakatapos, nauwi.
Ay sila nang mag-asawang nagkakupras.
Ay siguro sila eh, kasama na yung mga yung isa pang kalambutso. Eh, dahil wala namang anak niya. Kasama na. Ano daw kinukuha mo? Inusin mo yung hambag mo. Kaya kayo pagdating sa bahay, hindi sa agad.
Kaya ito, anak mo rin yung isa, di ba kanina?
Ay,
Yung kanina, yung sabi mo, anak mo.
yung lalaki.
Anak, yung babae.
Oo, anak.
May ilang taon na po kayo ngayon?
Wala pa naman akong singkita.
Wala pa kayo 50.
Wala pa. Gusto ko na nga sumali sa senior. Ubanin na.
<laughs> Bakit daw?
Oo nga.
Para may siya sinasahod na rin.
Ay, sabi ng asawa ko, hindi ka pa husto sa ako.
Ah.
<laughs>
<laughs> Wala pa, no?
Oo, wala pa eh.
Kailangan maging 50 muna.
Wala pa eh. Di.
<laughs>
Ay, mga akin namang mister, wala pang uban.
Oo nga, wala pa.
Sabi, maski baga ubanin ka na, hindi ka pa pwede. Hindi ka pa pa sa edad.
<laughs>
<laughs>
Nga naman. Bali, ilan po na yung inyong anak?
Yung mga may asawa na.
Bali, ilan po?
Ang madugang kay apat na.
Apat. Tapos yung kasama nyo pa dito,
Ay, apat na laang, apat na laang.
ay bali, walo po ang inyong anak.
Ang sa ampunan, dalawa.
Walo. Siyam, 10 po ang inyong anak. Sana all. <laughs> Masaya yun pag nag-reunion. Di ba?
Oo nga.
Napunta naman sila dito.
Ano?
Sila, yung mga anak nyo, yung may mga asawa.
Oo. Minsan.
May balak po kayo mag-anak tiya?
Ha?
May balak pa kayo mag-anak ngayon?
Matanda na.
<laughs> Ah, tanda na mag.
Yung gusto nga akong umanak sa kambal, napasakit naman yung asawa ko. Paniligo lang sa nanganak. Sakit ng niyog. Ang dugo.
Ah, kahit kaaanak nyo lang, naghahakot na kayo ng niyog.
Oo. Ay, may sakit naman yung aking
Ay, may sakit yung inyong asawa. So, kailangan nga naman. Eh, paano yung maliit?
Ay, di, yung aking waraan ang nag-aalaga nung yung may asawa na ngayon.
Wara. Ah, oo. Yung anak nyo na may asawa na.
Mm-mm. Yung sa amin, sa Iraya, yung sunod sa panganay, sa amin at turanan, waraan.
Oh. Mhm. Waraan.
Oo, gayon yan.
Sinundan. Parang,
Kapatid. Gayon yan.
Ah, okay.
<laughs>
Babalik po kami bukas ng umaga. Ano, Jamaica? May pasok ka ba bukas? Ayan. Oh, lakas ng hangin. Grabe. Hello! Ayan, ganyan po kalakas ang hangin dito, guys. Grabe.